kahulugan ng talon sa panaginip. Ang tubig ay katumbas ng liwanag, kaya ang kahulugan ng panaginip ng mga talon ay humahantong sa simbolismo na mayroon ng tubig. Ngunit ang ilang mga elemento ay kailangan din isaalang-alang tulad ng paggalaw ng tubig. Ito ay isang mahalagang punto para makita natin mula sa tamang pananaw tungkol sa mga panaginip na may mga talon. Ang impormasyong ito ay lumipat sa pagitan ng bawat isa sa atin bilang mga individual na lumilikha ng isang kolektibong walang malay, isang karaniwang paraan ng pag-unawa sa mga imahe na nagbabago ng mga simbolo. Nagpapadala ito ng mga mensahe ng pangkalahatang tinatanggap ng bawat individual. Halimbawa, ang mga archetype ng mga talon ay nagpapahayag ng kalinisan at paglilinis hulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming talon. Panaginip ng marumi o madilim na talon, nangangahulugan ito na nakulong ka na sa emosyon. Ang mga emosyon ito ang nagpapasabog sa iyong damdamin sa ganap na kadiliman. Ang mga talon ay dumadaloy dahil ang ating mga damdamin ay dapat dumaloy upang tayo ay manatiling malusog. Ang pagsupil sa mga damdaming ito at pagtatago ng nararamdaman mo ay makakasama sa iyong kalusugan. Kailangan mong sabihin ang lahat ng iyong nararamdaman o iniisip kapag dumaloy ang damdamin. Inaalis nito ang sakit at paghihiganti, kaya huwag hayaang maapektuhan ng masasamang karanasan o iba ang iyong kapakanan. Ito ang oras kung kailangan ng iyong kaluluwa ay nangangailangan ng magandang enerhiya at positibismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga talon at dagat. Ito ay isang representasyon ng buhay ng iyong pamilya, tensyon at koneksyon sa mga may kaugnayan o itinuturing itong isang pamilya. Kung ang dagat at talon ay nagpapakita ng kalmadong tubig, ito ay sumisimbolo ng isang panahon ng kapayapaan at balanse ay lilitaw sa iyong pamilya mahusay ang koneksyon mo kaya walang hindi pagkakaunawaan sa komunikasyon. Gayon pa kung ang tubig ay pabago-bago, ito ay isang pagtatalo o debate na maari magdulot ng pagkahapo sa mga relasyon ng pamilya. Sa kasong ito, subukang sukati ng mga salita at iwasan ng stress. Pamilyang tanging bagay na mayroon tayo at kahit na iniisip natin na ito ang pinagmumulan ng gulo, ang iyong pamilya ay ang iyong angkan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa rumaragasang talon. Isang talon na may napakalaking dami ng tubig na bumabagsak ng napakalakas. Ito ang iyong pagpapakita ng magkakasalungat na damdamin. Nalilito ka at hindi mo malulutas ang iyong problema. Ang dahilan kung bakit mas komplikado ito ay madalas na mahirap para sa iyo na maunawaan o makilala ang mga damdaming ito. Ang profesional na tulong ay makakatulong upang kalmado ang isip at ipahayag ang iyong mga damdamin. Ang mga paraan ng transportasyon na hindi gumagana ng maayos, ito ay mag-aaksaya ng mas maraming gasolina. Mas marami kang gastusin at mas delikado ka rin magmaneho sa kalsada. Ang pakiramdam na ikaw ay nalilito ay nagpapababa sa iyong pansin sa iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tuyong talon Kung nakakita ka ng tuyong talon, ito ay isang panaginip na kumakatawan sa isang kontroladong pakiramdam na hindi dumadaloy ng tama Ang ating mga damdamin ay kailangan magmadali at hindi makaalis o matuyo Huwag magtanim ng kalungkutan at poot, alisin ang lahat ng hindi mapabuti at hindi kapaki-pakinabang Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumisid sa talon Mayroong daang-daang mga kanta na may kaugnayan sa paglilinis na sinasagisag na isang talon. Ang pagsisid sa isang talon ay kumakatawan sa tunay na bagay. Ito ay isang simbolo ng pagringyo, isang palatandaan na ang iyong buhay ay magbabago para sa mas mahusay. Maaring nabuhay ka o nakaranas ng mga matinding sandali na yumanig sa iyong emosyonal na estruktura. Kailangan mong malaman na ito ay magbabago, ngunit huwag kalimutan ang senyales na ito ay hindi dahil sa isang mahiwagang bagay ang magpapabago sa iyong buhay. Ngunit dahil lang iyong ginawa ay gagabay sa iyo tungo sa pagpapanibago at pagbabagong buhay, kaya manatili sa track at lahat ay gagana ng tama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malinaw na talon. Ito ay isang magandang tanda. Ang panaginip tungkol sa isang maliwanag at malinis na talon ay sumisimbolo ng kaalaman sa sarili. Inahayaan tayo ng clear water na makita ang ilalim at ang ibaba ay ang interior mismo. Maaari mong makilala kung ano ang gumagana ng maayos at kung ano ang mali sa iyong buhay. Ang pananaw na ito ay isang pagpapala para sa mga gumagamit nito ng matalino. Maglaan ng oras upang magsimula ng isang negosyo, kumuha ng higit pang mga panganib sa iyong mga pagsisikap at magplano para sa hinaharap. Oras na para gumawa ng desisyon at huwag magantala ng anumang mamaya kahulugan ng panaginip tungkol sa maligo sa talon. Ito ay halos katulad ng panaginip ng pagsisid noon, panaginip ng isang waterfall showerhead na sumisimbolo sa pagrinyo at espiritual na paglilinis. Nasa tamang landas ka at dapat magpatuloy. Ang iyong buhay ay malapit ng makaranas ng mga sandali ng pag-renew. Mahulugan ng panaginip tungkol sa mahulog mula sa talon. Kapag nanaginip kang mahulog mula sa isang talon, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay natatakot sa lahat ng bagay na bago at nananatili sa mga bagay kung ano sila. Gayunpaman, ang pagtangkap ay mahalaga. Hindi ito nangangahulugan na hindi mo maaaring subukang baguhin ito o subukan ng isang bagong bagay hanggat ito ay mabuti at hindi gaanong nakakaapekto sa iyo o sa iba pang nakapaligid sa iyo. Ngayon, kung nanag nanaginip kang makita ang isang kaibigan na nahulog mula sa isang talon, mag-ingat ang maling saloobin ay makasira sa inyong pagkakaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pabago-bagong talon ang panaginip ng isang pabago-bagong talon ay isang simbolo ng emosyon, emosyonal na kaguluhan. Kaya huwag mong hayaang maapektuhan ka sa maling paraan na mga damdaming minsan nagbigay sa iyo na magandang bagay. Humingi ng espiritual na tulong at suporta na kumakatawan sa iyong pananampalataya.